Arlene Heno. Ang batang nabanggit ay pagkakalooban ng pamahalaang lungsod ng Taguig ng medalya ng karangalan, sertipiko ng pagkilala at educational financial assistance na nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Siya rin ay pagkakalooban ng tanggapan ni Congresswoman Pam Zamora kasabay ng pagkakaloob ng karagdagang medalya ng karangalan mula kay Senator Pia Cayetano at karagdagang educational financial assistance na nagkakahalaga ng 10,000 piso. Siya rin ang makatatanggap ng Senator Renato Compañero Cayetano Leadership Award. At ang mahalagang anunsyo ng ating pamahalaang lungsod ng Taguig para sa ating mga mag-aaral na nagsipagtapos ngayong taon. Ang lahat ng nagsipagtapos o senior high school graduates ay makatatanggap ng voucher sa ilalim ng Lani Scholarship Program na nagkakahalaga ng mula 15,000 pesos hanggang 50,000 pesos depende sa kursong inyo.